Hello mga kachamba, kasagsagan nga pala ng snow kaya samahan niyo ako kumain at papakita ko sa inyo kung gaano kalakas ng snow. Syempre, naglaro na rin pala ako ng bilyar.
Kachamba, today is Saturday, no? So, nakita ko sa aking cellphone, no, na makapal ang snow ngayong araw. So, <laughs> kaya second time ko na nga pala to, pero parang na-excite pa rin ako kaya <laughs> sinubukan ko lumabas. Ito nga yung nadatnan ko. Yung buong company namin, nag-i-snow na. Yan yung ginagamit namin na panglinis ng snow sa Monday. Sigurado, dahil makapal yung snow, hindi makakapasok yung mga truck dito. Kaya maglilinis kami niyan. Ito, tingnan niyo yung bike na napanalunan ko dito sa South Korea. Sobrang kapal ng snow. Oh. Ayan. Ayan. Parang 4 inch na sa semento. So bukas, hanggang bukas mag-i-snow pa din. So, asahan nyo na, pinagpala talaga kami nito. So ngayon, medyo na-boring ako. <clears throat> Medyo na-boring ako sa bahay. So sayang yung ganitong moment. Ang kapal ng snow. Negative 3 pa lang ngayon, no? Mas lalamig pa yan pag natunaw na yung snow niya. So, naboring ako sa bahay. Naisipan ko lumabas para bibili kasi ako ng yosi. Tapos, magtatambay muna ako sa bilyaran. So, grabe, yung mga factory dito. Mga katabing factory namin. Ang kapal ng snow. Halos di na makita yung sakyan. Ang pinakapangit lang naman kasi pagka winter, yung matutunaw na yung mga snow. So, sobrang lamig na talaga. Grabe pa. Parang ayaw mo na maligo. Kaya ito, lalakad-lakad ako. Ayan yung mga dinadaanan, no? So kung sakaling mapunta kayo dito sa South Korea or ibang other country na nag-i-snow, dito lang kayo tatapak sa, yan yung kulay puti na yan. Huwag dyan sa mga kristal. Pag nag-crystal na yung snow, madulas na po yan. So marami nang naitalang aksidente dyan. Yung mga nadulas, nabagok. So delikado yun. Yung sa mga ganyan, yung mga crystal-crystal na yan. Pag nag-crystal na yan, huwag nyo tatapakan. Dito lang kayo tumapak ko. Yan, dyan. Yan. Yung kulay puti. Hindi yan madulas. <clears throat> Yung sakyan na to. Grabe yung yelo. Paano kaya nila gagawin yan? <laughs> Tsaka yung mga puno, wala nang dahon. Tingnan nyo naman guys. Dito tayo sa may makapal na snow. Maglakad. Para hindi tayo maka-aksidente. Ano? Oh! <laughs> Grabe. Sarap. Great experience sa South Korea. Habang nagtatrabaho ka, para ka lang din tourist. Di ba? Sarap maglakad oh. Naninigas yung paa ko nito. Di ako naka winter shoes or winter boots. No, ang kapal. Lipat ako dito. Ayun. Ang kapal, grabe. Delikado kasi dun sa mga ano. Diyan oh, madulas kasi dyan. Oh. Punta muna ako sa convenience store, no. Tapos, rekta na ako dun sa bilyaran. Okay? Dito na nga ako ngayon sa convenience store, mga kachamba. Kamsahamnida. Bumili lang ako ng yosi. Hindi ako makalabas, ang lakas nung ano, nag-hurricane. Kaya parang naisip ako mag-up muna. Ayun sa labas oh. Grabe yung snow. Ang lakas. Maghanap muna ako ng maiinom ko dito. Ayun oh, meron dito mga kape. Standby muna ako dito kasi tingnan nyo naman yung labas oh. Nakakaano ka ba niyan? Grabe na guys. Dito na ako sa labas. Grabe, lakas ng hangin oh. Nagyosi lang muna ako. Ngayon ko lang na-experience yung ganitong kapal kasi yung unang punta ko noong December 2022. Hindi naman ganito kakapal. So grabe, ngayon kumapal na kumapal na ngayon yung snow. Sabi nga nung cashier dito, ayaw nyo daw ng snow. Kasi ganito nga, linis daw sila ng linis. So di nila alam. Tayo kami mga dito, mga Pilipino, mga dayuhan. Sarap na sarap kami. Napakaganda ng snow. Huh? Parang linis tingnan ng kapaligiran, di ba? Billiard. Papunta na ako sa ano, billiard hall. Sana bukas. Kasi kung sa bahay na naman ako, boring na naman ako ngayon. Bro, yung higa-higa lang ako doon. Nood-nood. Ma-practice pa ako mag-bilyar para pag uwi ko ng Pinas, di ba? Meron na akong talent. Ha.
Ito yung malapit na ako sa bilyaran sa taas. Second floor. So sana bukas siya, guys. Ang bukas nga. Pero madalas dahan-dahan lang tayo. Maglalaro ko ng bilyar. So ewan lang natin kung bukas na. So bukas nga siya kaso walang tao. Walang tao, guys. Antayin na lang natin dito. Ayun, solo ko yung bilyaran. So ayun. Ito yung pang Pinas na bilyaran, guys. Ayan. Tapos, ito naman yung sa mga Koreano, yung walang butas. Tapos, ang bola nila is tatlo lang ata yung bola nito, oo, apat. Ah, tatlo nga lang. Ayan. Pasensya na kayo, sinisip na talaga ako. Tapos dito, pwede kayong mag-soju. Yan, pwede kayong mag-beer or juice. Tapos ito, yan, smoking area. Di na ako lalabas kasi may snow, di ba? So, ang ganda ng lugar, di ba? Loko dito, walang katao-tao. Ito muna ako. Ano, may-ari. Tapos ito, sisimula na. Pindot nyo muna, yun yung magiging timer. Yan. Isang oras ay manon, 10,000 Korean won or 420 pesos. Ayan na, nalaro na ako. Ay, si kuya, mabait, binibigyan niya pa ako ng pulutan. Lagay natin 8 balls. Ako lang mag-isa, guys, ha. Kasi nakakahiya magyaya sa mga katrabaho ko, baka gusto nilang pahinga.
Daming tisa o bago pa. Ayun. Balang araw magiging pro din tayo sa bilyar. Gumawa rin ako nito, no, para kasi hindi na gumagamit ng gaw-gaw dito, no. Susuot mo sa ano, no? Sa 3 fingers. Ayan. Diba? HG. 8 balls yun pero Nagyosi muna ako. Ito kasi smoking area. Ayan o. Yan yung nilalaro kong bilyar. <coughs> Sumilip muna ako dito. Nag-snow pa rin sa labas, oh. Lamig, grabe. Saka muna pa. Ayan. Dalawa lang kami dito ng bantay. Ayan. Dalawa lang kami ng bantay dito. Mga isang oras na ako naglalaro. Mga 2 hours na ako eh. Na. Ito na yung libangan namin. Pero minsan gumagala kami, punta kami ng Seoul. Malapit na kasi yung Seoul dito sa Pyeongtaek, sa lugar ko. Sa pinagtatrabuhan namin sa company. Malapit na yung Seoul siguro. Ang bilis na kasi ng mga transportation dito. Hindi naman nagkaka-traffic dito. Siguro mga isang oras lang, nasa Seoul na kami. Or mga 2 hours. Kaya ganito kasi pag nag-i-snow, ang hirap gumala. Parang mas gusto mo na lang na matulog na matulog. Ganun. Kaya dun sa mga gusto magpunta dito, magtrabaho dito, panoorin niyo yung vlog ko na how to work in South Korea, no? Complete package na yun. Siyempre, kung umabot ka <clears throat> dito sa video na to, eh, baka huwag mo naman kalimutan mag-subscribe o mag-follow and share dito sa ating page, no? Kasi gumagawa tayo ng mga games, no? Pag bakasyon ko sa Pilipinas sa February, maghanap tayo ng mga ano, pwede natin tulungan. Pamasko, mga ganun. No? Tapos na tayo mag-billiards. Kakain naman ako sa katabing tindahan nito. Ito na ako kakain na maghapunan.
Bali nakadalawang oras pala ako sa bilyaran, binayaran ko 20,000 Korean won, no? So nasa 800 pesos rin yun. So ito pala ako kakain, no? Sa Kimbap King. Annyeonghaseyo. Automatic pala yan. Tayo. Order tayo ng pagkain. So hinahanap ko dito yung tonkatsu. Matagal na nakakain dito, no? So ito, tonkatsu. Pork cutlet. So ito. Ito yung order natin, no? So 8,000 won siya. Nasa 300 pesos. Nilagay. Binayaran ko na yung order ko, 8,000.
감사합니다.
Kamsahamnida. Ito yung gamit ko, card. Tayo lang natin yung order. May snow pa rin sa labas, oh. Hindi kita, medyo against the light tayo. Kuha tayo ng tinidor. Dito yung tinidor nila. Ano? Chopstick. Ito yung tissue. Yeah. Dumating na guys, oh. Grabe. Ang laki ng plato. Yung kutsara, oh. Kain na tayo guys. Patagalin pa ba natin yan? Legit tonkatsu. Tapos merong tomato sauce ata ito. Up. Kanin tsaka itlog.
왜 뭐라고? 아니 어차피 내일 장사하려고. 세 개. 전화 나한테 운전 중이니까 전화 안
몇 번 눌렀는데요?
다섯 번이나. 한 10번씩 가는데 거기가 길이 좀 반듯하지 않고 또 약간 비스듬하잖니. 거기 얼마냐. 내가 신고할 때도 그 길은 내가 그때 별로 안 다녔는데 거기까지 딱 쓸고 그랬어.
Sarap. Marami nga rin ulam. Ang lambot ng laman niya. Parang tonkatsu lang talaga siya. Baboy na merong breadcrumbs tapos may harina, ganun.
달라붙었어.
8,000 Korean won siya. O, 300 pesos sa atin. Oh, hindi ka lugi. Ang sarap talaga. Ang bango pa. Ang laki ng laman yun. Ito lang gusto ko kayo. Ang laki ng plato. Kaya tama to.
Tapos na ako kumain, no? Aray. Galing pa ako ng convenience store. Bumili ako ng soju. Grabe na snow, oh. Sobrang kapal na. Oh, grabe yung snow, wala na akong makita. Kailangan ko na magmadali umuwi. So hanggang dito na lang yung video natin. Dahil sobrang kapal na talaga ng snow ngayon. Winter na talaga. So ayan, kita nyo naman, oh, ang kapal. Yung mga sasakyan, oh, halos wala na makitang kalsada. <laughs> Sa kapal na ng snow. So nilalamig na rin ako. So salamat mga kachamba. Saranghaeyo.